Alright mga amigos, dahil nga po sa lumalabong trilogy ni na Artur Beterbiev at Dmitry Bivol, liliko muna ng landas ang former undisputed light heavyweight champion na si Artur Beterbiev. Ito ay upang hindi kalawangin sa tila ginagawang pambibitag o trap ng kampo ni Dmitry Bivol sa kanya. Matatandaan kamakailan lang inakusahan ni Beterbiev itong kampo ni Bivol na pinapatanda siya nito, kaya't pinahihirapan siyang matuloy ang trilogy. Pero upang hindi nga po kalawangin si Beterbiev, magkakaroon umano siya ng stay busy fight sa November 22 undercard sa sagupaan ni na WBC World Light Heavyweight Champion David Benavidez at Anthony Yarde. Ayon sa report, kanya makakasagupa ang undefeated na si Najee Lopez. May kartadang 14 wins, no losses, no draws with 11 knockouts. 25 anyos pa lamang mula sa bansang Puerto Rico. Sakaling matuloy ang laban ni Beterbiev kay Najee Lopez, pinaniniwala ang dedepensa muna si Dmitry Bivol sa kanyang IBF mandatory challenger na si Michael Eifert bago i-resume ang negosasyon sa trilogy nila ni Artur Beterbiev. Samantala sa iba pang balita, tila lahat ng galaw sa 122 and 126 pound division ay nakadepende kay The Monster Naoya Inoue. Nababatikos nga po ngayon si WBA World Featherweight Champion Nick the Wrecking Ball dahil sa pagpili umano kay Sam Goodman bilang kanyang challenger sa August 16. Batikos ng ilan si Sam Goodman ang piniling kalabanin ni Nick Ball sapagkat ito ay galing sa mas mababang dibisyon at hindi kilalang big puncher kung saan mayroon lamang itong 40% knockout ratio. Paniniwala ng ilan paraan ito ni Ball upang mapanatili ang kanyang tsansa na makalaban si The Monster. Sa kabilang banda, ganon din si Rafael El Divino Espinoza, inaakusahan ng pag-iwas kay Bruce Shushu Carrington. Sumisafety rin sa ngayon si Espinoza sapagkat ayaw nga daw po niyang patulan si Carrington. Ang mas gusto niya ay maipag-unification sa ibang kampyon. Papatulan lamang umano ni Espinoza itong si Carrington kung ipag-uutos ng WBO na ito ang kanyang mandatory challenger. Waiting din sa magiging resulta ng laban ni Inoue kay Murodjon Akhmadaliev si IBF World Featherweight Champion Angelo Leo na dumayo na sa Japan nitong Mayo at nagdepensa ng kanyang titulo kontra kay Tomoki Kameda. Naniniwala si Leo na malaki ang tsansa niyang makuha ang Inoue Sweepstakes dahil pareho nga daw po sila ni Ramon Cardenas na under ng ProBox TV. So kung nabigyan nga daw po ng tsansa si Ramon Cardenas, ibig sabihin may posibilidad din na mabigyan siya ng tsansa. WBC World Featherweight Champion Stephen Fulton hindi rin malaman kung aakyat na ba ng Super Featherweight o mananatili pa rin sa Featherweight. Ayaw niyang bakantihin ang kanyang titulo sa Featherweight hanggat hindi niya nasisiguro ang kanyang title shot sa Super Featherweight. Matalinong galaw yon para kay Fulton sapagkat kahit matalo siya kay Foster, pwede siyang bumalik sa featherweight na mayroon pa ring titulo at may chance mapalaban kay Inoue. Kahit ang hindi mga champion, ang kanilang galaw po ngayon mga amigos ay nakadepende kay Inoue tulad nga po nila Elijah Pierce, Luis Nery, John Riel Casimero. Lahat ng kanilang hakbang ay set up para makuha ang Inoue Sweepstakes.
Balasahin ang bara,
Ha, patunayan mo sa'kin ha, sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.